Yun po yung aking trabaho sa port at uh, gaya nga na sinabi ko, dito sa Guinea Equatorial. Mga kabayan, kumusta po kayo? Ako po ay papunta ngayon sa port at meron kaming barkong dumating. Magbababa po kami ng mga container at mga freezer na freezer na container at may laman po yun ng mga frozen good. Yan po, aakyat na po ako sa barko para makita natin yung uh, uh, mga kababayan natin kung uh, meron akong makita at para makausap natin. Mga kabayan, welcome sa Guinea Equatorial. Uh, dito po ako nagtatrabaho sa Guinea. So, bago ang lahat, uh, saan nga pala ang inyong, kwan, ikaw muna, ang inyong uh, probinsya?
Ah, probinsya. Ah, iyan nga pala, taga Lapu-Lapu City. City.
Ah, Lapu-Lapu City. Uh, at ikaw naman?
Jason from Davao City.
Oh, Davao. Karamihan yung isa, Davao din eh. So, ayun, uh, matagal pang uwi. O ano?
Kalahati, kalahati.
Kalahati na, kalahati.
Kakalahati na.
Alam lahat ng trabaho.
Okay, at uh, pwede ba kayong lumabas? O may shore pass ba kayo? Kung pwede kayong lumabas, pwede ko kayong isama sa labas para ipasyal. So, ayun, eh, mga ilang Pilipino kayong nandito?
fourteen.
fourteen.
Ah, fourteen. Marami-rami rin, ano. So, yung iba siguro natutulog, may panggabi, may pang-araw.
Kami ang duty ngayon.
So, mga naka-duty sila ngayon. So, ayun, ah, ang kwan ko lang, kung gusto niyo lumabas at kung walang problema, nandito ako. Uh, akong bahala sa inyo sa labas. May total, may sasakyan naman ako. So, siguro naman, mga may pamilya na kayo.
Wala, syota lang, syota.
Ah, siyota. Ikaw?
Ah, meron na.
Ito, meron.
May anak na?
Yeah, isa.
Oh, so, ayun, pwede niyong kumustahin ang inyong uh, pamilya, mga asawa o girlfriend. So, samantalahan nyo, ikaw muna. Huwag na kayo mahiya at na, pagkakataon na to.
Shout out sa pamilya ko. Ingat kayo palagi dyan. Okay lang ako dito. Kalahating buwan na lang.
Ah, kalahating na buwan na lang, oo.
Tapos na.
Sa, yun, mga ka, kahit lahat, pwede niyong batiin at uh, kayo nang bahala.
Sa lahat ng kaibigan, lahat ng tao sa mundo. <laughs> Shout out.
Oo. Shout out. Oh, ayun, eh, kabayan, taga Davao.
Davao. Shout out sa mahal kong asawa, si Maria Isabel, sa anak ko, Sabsab.
Ah. Ah, yung magulang, mga kapatid, oh, ayan.
Ingat kayo dyan. Kita soon.
Oo, malapit na, kala, kalahating ko na lang. Ano ba yun? Uh, kala, kalahating kontrata na lang at makakaraos na.
Na lang.
So, ayun, ay maraming salamat sa pagkakataong ibinigay niyo sa akin at uh, sana'y makabalik kayo dito at makalabas. Yun po, maraming salamat sa inyo. Okay, ingat kayo lagi sa biyahe. Bukas pa ang alis nila, nagbababa sila ng uh, container dito. So yun, maraming po salamat ulit sa inyong lahat. Kulay dilaw na yan. Ang tawag po niyan ay spreader. Kapag po sobra ang uh, daming laman yan at mabigat, kung hindi po namin gagamitan ng uh, spreader, pwede pong uh, bumaluktot yung container kung kable lang ang ilalagay namin. Kaya yun po ang purpose niyan kapag ginamitan po namin ng uh, spreader para po siguradong hindi magbe-bend yung container na forty feet. Gaya nga po na sinabi ko sa inyo, ang dati ko pong trabaho ay sa port at isa akong uh, maintenance ng mga heavy equipment. So kung nakikita nyo yung mga container na yan, uh, kami po ang magbababa, yung kumpanya namin ang magbababa ng mga laman ng barko, tulad po niyan mga container na merong uh, mga frozen good na, na freezer at mga iba-iba pang mga container na may mga laman na kung ano-ano, mga pyesa, mga, mga mabibigat po. Bale po, lahat po ng mga equipment na nasa port ay ako po ang may hawak noon at ako na rin po ang nagmi-maintenance. May mga tao rin po akong uh, kasama. Meron po akong uh, electrician at at mga mekaniko. So kung mabigatan po yung trabaho at uh, yung equipment ay uh, hindi agad magagawa, so magdidesisyon po ako na palitan na uli yung uh, equipment para hindi ma-delay yung trabaho. So yun po, yun po yung aking trabaho sa port at uh, gaya nga na sinabi ko, dito sa Guinea Equatorial ay tumagal po ako ng fourteen years sa isang kumpanya at uh, every year po umuuwi po ako. So yun po, gusto ko lang ipakita sa inyo at na namimiss ko yung mga trabahong uh, ito na pinanggalingan ko sa port. Yun po, sana po ay uh, kahit papaano ay uh, nalibang kayo na meron pa po akong ipapakita sa inyo ng mga barko na malalaki na mga galing po yan sa ibang bansa. Tulad po ng barko na yan ay galing po ng Europe. Uh, mga in-order na mga pyesa at saka yung mga frozen good ay minsan galing sa Spain. Yung mga frozen good.